Hey, magandang umaga sa lahat. May mga bagay akong nais ibahagi sa inyo tungkol sa ipinakita sa akin ng Panginoon tungkol sa digmaan at ang paglala nito. Kaya, oh, narito na tayo. Nanalangin ako at pagkatapos ay ipinakita sa akin ng Panginoon ang napakalaking bagyo muli. And patuloy kong sinasabi sa inyo, nakikita ko ang bagyo sa silangang baybayin at ang bagyo papalapit na ng papalapit. Ngunit sa pagkakataong ito, habang ako'y nananalangin, ipinakita sa akin ng Panginoon ang ating mga sundalong Amerikano. Lahat ay nasa isang mahabang linya at parang isang malaking linya na gumagawa ng ganito. At sila ay patungo sa lugar ng Europa. At sinabi sa akin ng Panginoon, sabi niya magkakaroon ng napakalaking draft at ida-draft nila ang lahat ng mga taong ito sa digmaan. At bigla dinala niya ako sa Europa at hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano ang demonyong ito o kung ano ang kinakatawan nito, hindi ko alam, maliban na ito ay isang uri ng demonyong espiritu ng digmaan. Nasa isang hukay siya at sa hukay mayroon siyang mga napakalaking kadena sa kanyang mga braso at siya ay nakagapos sa hukay na ito at bigla isang anghel na nilalang ang kumuha nito. Maganda ito kahit na ito ay parang isang anghel ang dumating at inalis ang mga kadena mula sa demonyong iyon. And siya ay tumalon mula sa lupa at siya ay umiikot siya na parang pang-itaas. And meron siyang mga napakalaking sungay, mga Viking na sungay sa kanyang ulo. And meron siyang itong balahibo, itong may katulad na leather na pouch sa kanyang dibdib. At meron siyang balahibong ito, parang puting balahibo, kasuotan na mukhang polar bear, parang kasuotan ng mga Viking. At siya ay nagsimulang umiikot. At siya ay pumunta, at pumasok siya kay Vladimir Putin, at siyang buong anyo niya ay nagbago. Siya ay naging puno ng enerhiya, parang nawalan siya ng katinuan, halos nakakabaliw ang paraan na ipinakita sa akin ng Panginoon. And bigla, ipapakita ko sa iyo, nakikita ko, kumuha ako ng larawan dito para ipakita ko sa iyo kung saan ko nakita ang isang rocket. Nandiyan ba ito, anak? Oo. Nakita kong may rocket na lumabas mula sa Russia at tumama dito. Dito mismo, sa lahat ng lugar na ito. And ito ay napakalaki, katabi lang dito. And nandito ito. And umakyat ito sa sulok dahil dito ang Ukraine sa ibaba. At umakyat ito dito mismo. At siya ay umatake sa lugar na ito gamit ang isang napakalaking bomba.
Pero ito ay hindi katulad ng anumang bagay na nagamit ko na dati. Dahil sa tuwing nakikita kong nangyayari ito, sabi ko, oh hindi, gumagamit siya ng mga nuclear na armas. At sinabi ng Panginoon, hindi, hindi siya. Ito ay isang bagay na hindi pa gagamit kailanman sa lupa. Sabi niya, ito ay isang bagong teknolohiya. Parang na-vaporize nito ang lahat. Pero hindi ito dahil sa radiation at lahat ng mga bagay na iyon. Kaya hindi ko alam. Tulad ng sinabi ko, wala pa akong nakitang ganito dati. Eh, sinabi ng Panginoon na wala nang ibang nakagawa nito, ni hindi pa ito nagagamit dati. And ipapakita ko sa iyo, ibababa ko ito dito. Ang pagkatapos ay nakita ko dito sa Turkey, dito mismo sa Turkey, mula dito papunta roon. May mga napakalalaki, napakalaking tambol at lahat sila ay mga higanteng tambol na tumutunog. Parang ganito. Boom, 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 boom lang sila. At sinabi ko, Panginoon, ano ang ginagawa nila? At sinabi niya, sasaluhin nila at magkakaroon ng mga ugnayan, magkakaroon sila ng ilang uri ng mga kasunduan sa pananalapi. Magkakaroon ng mga bagay na mangyayari sa kanila na makikipag-ugnayan sa Russia. And sasaluhin nila ang laban para tulungan sila, pondohan sila at gumawa ng mga bagay. And si White, lalala pa. At kaya't ang bagay na ito ay lumabas sa kontrol at pagkatapos ay ipinakita sa akin ang Israel at Iran at ang mga ibang bansa ay lahat ay umaatake laban sa Israel. Ngunit ang Estados Unidos ay umiwas sa atin, umiwas tayo. And sinabi ng Panginoon ang mangyayari. Panahon ng Ezekiel 38 at 39, digmaan. Laging nagtataka ang mga tao, nasaan ang Estados Unidos dito? Wala tayong ginagawa. Hindi natin sila tinutulungan. Parang alam mo, nagmamasid lang kami. Naniniwala akong manindigan at magmasid lang. Iyan ang nakita ko. At kaya, kita ko, dahil sa pagtataksil natin sa Israel, nagbukas tayo ng pagkakataon para sa China na pumasok at salakayin tayo. At kaya't nakita ko, sinasalakay tayo ng China. Ngunit dumating ito bilang ganito, anuman ang bagay na ito, ang sorpresa na pag-atake ay dumating bilang isang dragon. At ito ay mukhang isang pulang dumadagundong na dragon. At kaya't ipinakita sa akin ng Panginoon at sinabi niya, bantayan mo ang Hawaii. At nakita ko ang Hawaii at lahat ng mga fighter plane na mukhang F-16 na papasok. And nag-iisa silang nagpapaputok ng mga missile at nagwawala sa Honolulu at sa lahat ng mga lugar na iyon. At nakita ko ang pangunahing lungsod doon, ang Honolulu, Hawaii. At ito ay talagang nawasak, talagang pinasabog ng mga missile. At Lahat ng bagay at ang mga gusali ay nasusunog at may mga bagay na pinapabagsak. Ito ay isang napakalungkot na sitwasyon dahil maririnig mo ang mga sirena. Narinig ko ang mga sirena ng air raid na umaabot at ang mga tao ay tumatakbo at sumisigaw at sinusubukang makaalis. Ngunit walang lugar na matakasan dahil ito ay isang isla at kaya't ang mga tao sumusubok. Naglaban kami at lahat, pero ito ay isang seryoso, seryosong issue. At kaya't ito ang ilan sa mga bagay na pinili sa akin ng Panginoon. Hindi ko palaging gustong lumabas at maging parang isang takot na nag-uudyok o anuman ang tawagin ninyo, eh palagi na lang siyang may negatibong balita. Ako'y isang tagapagbantay lamang. Nakikita ko at nananalangin ako at ipinapakita sa akin ng Panginoon ang mga bagay na dapat ipanalangin at mga bagay na maaring mangyari. May mga bagay na maaari nating maiwasan. May mga bagay na hindi natin maiiwasan. Tuwing sinasabi niya sa akin tungkol sa virus na darating, ipinakita niya sa akin ang isang napakalaking alon at ang alon ay dumating at bumangga sa dalampasigan. At sinabi niya sa akin na ito ang virus at sa likod ng virus ay isa pang napakalaki. Napakalaking alon. And napakalaki na nakakatakot. Talagang tingnan. Ang alon na ito, and vanab ng Panginoon, sa sandaling huminto ang virus na ito, nagsisimula itong umatras. Isang napakalaking alon ng isang panawagan sa paggising ang tatama sa mundo. Hindi ito tungkol sa Amerika, ito ang mundo. Tungkol ito sa mundo. At sinabi niya, at kaya't sinabi niya, magkakaroon ng isa pang panawagan sa paggising. Magkakaroon ng isa pang panawagan sa paggising na may alon, isa pang alon ng kung ano man ito. Ngunit sa pagkakataong ito, pinakita niya sa akin ang isang numero, 350 milyong tao ang mamamatay sa panahong ito, anuman mangyari. At kaya't akala ko ito ay isa pang virus, parang isang mas seryosong bagay kaugnay nito. Ngunit hindi ko ito pinaniniwalaan. Naniniwala akong ito ay ibang bagay. Hindi ko alam, ayaw kong mag-assume. Nakikita ko lang at ayaw kong magdagdag ng kahit ano dito. Sasabihin ko sa inyo kung ano ang nakita ko. Sa halip na sabihin, iniisip ko ito. Maaari kang makapasok sa maraming problema sa paggawa niyan. Kaya gusto ko lang sabihin ng eksakto kung ano ang nakita ko at sabihin sa inyo kung ano ang ipinakita sa akin ng Panginoon. Kaya nakita ko ang 350 milyong tao at pagkatapos ay ipinakita sa akin ng Panginoon. Parang isang bisyon, parang eroplano na ganito. At sinabi niya parang nagtatanim tayo, nag-aani tayo. Pero ipinakita niya sa akin ang mga tao na namumuhay, mga Kristiyano na namumuhay sa kompromiso, mga pastor, anuman. Kung sila ay nasa nakatagong kasalanan, baka bigla na lang silang mahulog sa entablado at mamatay tulad ni na Ananias at Sapphira. Magiging isang panahon ng pagtatanim, pagbilis ng panahon ng pagtatanim.
at pag-aani ng mga nakabukas na pintuan na binubuksan nila ito, na ang kaaway ay pumapasok at bigla na lang silang nawawala dahil sa bukas na pintuan na kanilang nilikha. Mayroong parang sinabi ko, isang pagbilis ng panahon ng pagtatanim at pag-aani. Pero sobrang sobrang nakakalungkot dahil may mga tao na namumuhay sa kasalanan, mga pastor sa likod ng pulpito at gumagawa ng mga bagay, mga Kristiyano, na namumuhay sa hindi makadiyos na estado na bigla na lang namamatay at kaya sobrang, sobrang, pero hindi lang sila, kasama rin ang mundo, kasama rin ang mga tao na hindi ipinanganak na muli. At kaya't sinusubukan kong alalahanin ang lahat tungkol doon. Naalala mo ba ang anumang bagay na hindi ko nasabi? Dahil pinag-uusapan ko ang tungkol sa mga tao na umuuwi. Seryoso talaga ito tungkol sa lahat ng tao. Ipinakita sa akin ng Panginoon na umuwi. Oh, oh, oh. Salamat. Banal na Espiritu. Nagsalita siya sa akin tungkol sa isang pagbuhos ng mga pondo. Ipinakita niya sa akin ang isang grupo. Isang maliit na bilang ng mga tao. Kung ikaw ay nananalangin at nakikinig at nag-aayuno sa buhay, at nakikinig ka, itinutok mo ang iyong tainga sa kanya at nakikinig ka. Sa bawat salita niya, sabi niya, ipapakita ko na magkakaroon ng pagbuhos, isang supernatural na pagbuhos ng mga pondo sa piling mga tao. Tulad ng mga imbensyon, alam ko kung paano nangyayari ang ilan sa mga ito, pero parang hindi ko kayang pag-usapan ito, kaya't ipinakita niya sa akin na ang mga pondo ay darating dahil sabi ko, well, dahil sinabi niya sa akin na magkakaroon ng pagbagsak, isang napakalaking pagbagsak, magkakaroon ng ito ay magiging bahagi ito ng tuwing ilalabas nila ang digital na dolyar at lahat ng mga bagay na iyon. And sinabi ko, Panginoon, paano mangyayari ang mga malalaking ministeryo at ang mga bagay na ito? Suporta para sa mga taong ito. Oh, at ito ay isa pang bagay na ipinakita niya sa akin. Kasi iniisip ko, paano makakakuha ng pondo ang mga tao para ipagpatuloy ang pangangaral ng Ebanghelyo? Alam mo, malaking bagay ito. Kung magkakaroon ng isa pang semi-depression tulad ng nangyari noong 1920s, 1930s, kapag nagkaroon ng depression, katulad iyon, at sinabi niya sa akin, sabi niya, magkakaroon ng isang elite na grupo, ang kanilang elite na grupo na maglalakad sa isang pagbuhos ng pondo. Yan ang magdadala ng pera at tutulong sa mga tao, and sila ay magiging parang isang lalaki na may pitsel sa kamay, tumutulong at tumutulong sa mga ministeryo na ito at gumagawa ng mga bagay. And where nakita ko ang mga tao dahil sa sobrang kakulangan ng pagkain.
At sobrang kakulangan ng mga bagay sa mga grocery store o anuman dahil sa kung anumang mangyari, na sila ay nasa kanilang mga hapagkainan na may mga walang laman, palayok, at ipinakita sa akin ng Panginoon na sila ay mananalangin bilang isang pamilya sa paligid ng mga walang laman na palayok, at sinabi ng Panginoon, ilalagay ko ang pagkain sa mga walang laman na palayok na iyon. At nakita ko na mayroong lahat ng uri ng mga sopas at mga bagay na ibinigay niya sa supernatural na paraan na pumapasok sa mga palayok na iyon at pinupuno ang mga ito sa tuwing sila ay nagtipon paligid at nagbigay ng papuri sa kanya sa hapagkainan, sapagkat sinasabi ng Biblia, hindi ko kailanman nakita ang mga matuwid na pinabayaan o ang kanilang mga anak na namamalimos ng tinapay. At naniniwala ako ng buong puso na kahit sa lahat ng drama na mangyayari bago tayo umuwi, ang mga sakit ng panganganak na nagiging maliwanag sa mundong ito, makikita natin ang isang supernatural na provision katulad ng naranasan ng mga anak ng Israel sa disyerto, tuwing dumating siya na may mana at inaalagaan sila gamit ang pugo. Palaging nagbibigay siya. Nagbigay siya para kay Jesus gamit ang 12 basket at ang mga isda at mga tinapay. Inalagaan niya sila. Babantayan niya tayo. Hindi niya tayo pababayaan. Ngunit kailangan mong magpursige sa Kanya. Kailangan mong magkaroon ng relasyon sa Kanya. Kailangan mong magkaroon ng pamumuhay na walang kasalanan hanggat maaari, mabuhay sa kabanalan. Hindi ko sinasabi na alam mo, tulad ng alam mo, hindi ka pwedeng walang ginagawa. Sinasabi ko na huwag mamuhay sa kompromiso at kasalanan. Kaya kailangan mong mamuhay sa isang relasyon. Hey, nasa apoy ako para sa Diyos at nag-eebanghelyo kami at sinasabi ko sa iyo, aalagaan niya ako. Ipinakita sa akin ng Panginoon, gusto kong maitala ito. Dahil malapit na tayo, ang mga bagay, dahil meron akong anong oras na ngayon, ayaw kong umalis. 10 minuto, ilan? 14. Okay, isasabi ko pa ang isa pang bagay dito dahil patuloy niya akong pinapaalalahanan ng mga bagay. Sige, ito ay isa pang bagay. Noong 2022, nagkaroon ako ng pagbisita ng anghel sa isang panaginip. At sa aking panaginip, sinabi sa akin ng anghel, malaking paghuhukom ang darating at 569 na araw. At tinanong ko ang anghel, sabi ko, ano ang paghuhukom? At sinabi niya sa akin, hindi ko masabi sa iyo, kailangan mong ipanalangin ito. Sinasabi sa akin ng Panginoon na kailangan mong ipanalangin ito sa Espiritu at ipapakita niya sa iyo at bibigyan ka ng kapahayagan tungkol dito. Kaya, ganon. Nakita ko sa kalendaryo kung gaano katagal, 516 na araw. Oktubre na ang ikalawa ang petsa.
And nangyari ba ito nung Yom Kippur at Rosh Hashanah ng nakaraang taon? At sinabi sa akin ng Panginoon, tuwing lumalapit kami sa panahong iyon, sinabi niya, pina-extend ko ang panahon at nagbibigay ng mas maraming oras para sa pagsisisi. Magbibigay ako ng mas maraming oras. Ipinapasa ko ito. Bibigyan ko ang mga tao ng mas maraming oras. Sa tingin ko, dito ko na ito tatapusin. Kaya, meron akong isa pang video. Patuloy ka lang sa panonood. Parang may nakita akong iba. Tuwing nakita mo ako, ipinakita niya sa isang pangitain at may nakita akong bagay. Kaya sasabihin ko sa video kung ano ang ipinakita niya. Sige, roon pinagpalang.